Hi ka muna, oh. Hi, kamo. Hi, mga fans. Kamo, ah. Bilis, oh. My name is Dabiana. Kamo, ah. Mag-hi ka muna. Oh, bilis, mag-hi ka muna. Iniintay mo na naman yung ice gem. Ayun, mga guys, oh. Yung ice gem. Matakaw to, eh. Si Dabiana. Oh, tignan niya. Alisin ko lang yung icing niya. Biscuit naman kasi to, eh. Tignan niyo. <laughs> Ako icing lang. Oh, ito pa. Isa pa. Dito ka. Diyan ka. Unang dito ka. Para makita ka. Ah, dito ka para makita ka. Mag-hi ka naman din doon, oh. Hello, mga katsaka kamo. My name is Katsaka Anino. My name is Katsaka Dabiana. Hintay nila yung ano, ice gem. Ayun, oh. Takaw nila. Ako lang. Ako puro icing. Ay, wala palang icing. Si Katsaka Anino. Maliliit ang ngipin kasi kaya dinudurog ko. <coughs> Naku, panay ano na tayo, biskwit na. Wala na akong nakain sa inyong dalawa. Kanina nyo pa yan naabangan. Ang takaw ng ang batang-batang Katsaka Anino ko. Ang takaw-takaw, ah. <clears throat> Si Dabiana ko, si Tubol. Masarap ba yung tubol? Shh, uy, halika rito. Walang tubol dyan.
<coughs> Naalis ko lang yung icing. Di ba po? Ano, may icing yan. Yung ice gem. Parang treats. Yung treats ng mga babies. <coughs> Mga pango. Mga, ano ba sabihin? Yung mga aso, dog. Di ba may mga ganito sila na parang cookies. Kaya gusto nila. Naalis ko lang yung ano niya, yung icing niya. Tapos, yung kakainin nila. Gustong-gusto nila. Kanina pa nila inaabangan to. Walang niya, icing na lang ako ah. Favorite ko rin yan. Pang-icing na lang si mama. Ala, panay <clears throat> panay biskwit na tayo. Ayan oh. Wala, nakakarami na kayo. Nadurog na. Hulaan nyo ah. Hulaan nyo kung nasan. Nasaan? Hulaan mo kung nasan. Hulaan mo na. Ayan na. <coughs> Ang lakas nyo kumain.
Itsura mo, oh. Ano ba yung itsura mo, oh? Panay biskwit ka. Ang bilis niyo naman kumain. Tagatanggal lang ako ng icing. Wala na. Icing na lang. Icing na lang. Maubos nila. Ako icing lang. Wala na. Icing lang ako. Ubos na. Ang takaw nyo. <coughs> Kainin mo yung lahat yan. Imurin mo yan. Imurin mo. Ubos na. Hindi pwedeng lagi kayong kumakain ng ganyan. Okay na. Finish na. Oh, galing kumain. Oh, bye-bye na kayo. Bye-bye na. Bye-bye na doon sa camera. Bye-bye. Please follow ang aming channel. Ka Chaka Anino. Si Dabiana at si Anino. Baka naman po, pambili ng treats kay Dabiana kung super takaw. Ang takaw niyan, oh. Lahat na lang kinain niyan. Na. Di ba pati tubol? <laughs> Tubol ng pusa. <laughs> Ginagawa mong dessert. O, sige na, bye-bye ka na. Bye-bye po.